Tilapia daw. <laughs> Saan? Hindi eh. naman, ano naman tilapia. Nakakauna. Kasap-sapya. Yan, mm, nakaka Ay, yun. Ay, yun, yun. Mm. yan, yan. tumulog yan. Mungaw na yan. Mm. Hmm. Gising pa. Kinamana yun ah. Dapat tulog na yun eh. wala tuloy Ha? Huh? Ay no. Ay na bungaw. Na <laughs> bungaw. <laughs> <laughs> Elo pa pantadumpa lagi, kan. Timot-timot ta taga ko yan. Hmm, para durug. Ay naman. Ay na hati. Ato isda danggit. The... San, san. Kona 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 kona. Ipaw, ipaw. Oh, alimasag. Kita mo? Nasa mo kang dami kang isda o. Saan? Ito, ito, isda o. Ayan oh. Ayan oh. ayan Kita mo, idol lord Laki. Oh, ha? Oh, ha? Ayan o, gawa. Saan? O, ayan o. Pagkoy, tinamaan. Ayan, tinamaan. Matinig kami. Tungilog. Oh, May kaasag dyan. Oh, wala na. Saan? Tumakbo na. Iilaw mo kasi pag ganun muna. Kagad. Okay. Tungilog na yung ginagawa eh. Ito, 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 ito. Agay. Tumahat <laughs> yung bato. Kaya hindi ba ito eh. Sada. Tiga, tiga. Tutukan mo ka nga. Dito lang yun eh. Hmm. Maliit. Dapat oh. kasi bung bungaw lang pa, no? <laughs> kasi durog-durog. pa. no? Ayaw oh. na malaki. Basta oh, na, master. Hindi naman, ah. O. Oh. Buhay pa nga, oh Sugat na naman. Ayun, gang. Laki nun, gang. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Lutang. Ayun, bungaw. Ayun. Ayun, bungaw. Huwag mo naman butasin, <laughs> ha? kunti lang butas kasi <laughs> Ito, ito, ito. Oh, oh. Putang. Tusok eh. Lusot. Bumabungo. Ang laki naman kasi ng pangano mo. Yun, maliit mo sana. Di ilan mo na ito. May mga langit. Ito na lang kayo panghampas ko, no? Yun, pwede. Yun, gang. Langit, lang. gang. Yun,

bungaw ka ngayon yeah. saan na yan no, wala tuloy nawala no, harap tayo malaki langanin ni maliti, no hindi lang hindi